Nagdi-display lang naman ako ng Bear Brand Swak mga mare. Ito yung nabili ko noong isang araw kay Ultra Mega na naka-buy ten get one free. Napakalaking tulong talaga sa ating negosyo kapag meron tayong mga nabibili ng mga pambenta na may mga pa-free. Sa liit ng kinikita natin sa ating negosyo, sa ating tindahan, kaya napakasaya na natin kapag meron tayong mga ganitong karagdagang kita. Papiso-piso man ang karagdagang kita na yan, kapag naipon yan mga mare ay napakalaking bagay niyan. Kasi ang piso na yan ay hindi naman natin araw-araw mapupulot sa ating mga dadaanan. Kaya sa papiso-piso na karagdagang kita natin bilang small business owner ay napakalaking saya na natin. Dahil sa papiso-piso na yan, mas mabilis na umunlad ang ating maliit na negosyo. Kaya ang papiso-piso na yan ay huwag natin ismolin. Di ba nga, hindi mabubuo ang isang libo kung walang piso. Pansin mo rin mga mare, sa mga namamalimos, bigyan mo lang ng piso ay tuwan-tuwa na ang mga yan. Sinunod ko naman i-display itong isang case ng Coke mismo na nabili ko kanina umaga dun sa grocery ng palengke. Pagdating sa mga soft drinks na mismo mga mare, ay dun ako sa grocery ng palengke bumibili at hindi dun sa suki ko na grocery.
K. Three.
Grocery kasi ng palengke mga mare, one hundred ninety lang per case ng mga mismo. Samantalang dun sa suki ko ng grocery mga mare ay one hundred ninety-five per case. Bilang small business owner mga mare, yung limang piso na natipid natin sa Coke mismo ay malaking bagay na rin, karagdagang kita na rin sa ating negosyo. Habang tumatanda tayo mga mare ay nagmamahal lahat ng mga bilihin. Kaya negosyante man o hindi ay kailangan natin maging wais sa ating pamimili. Dahil sa papiso-piso na natitipid natin sa ating pamimili ay napakalaking bagay na rin yan mga mare.